Diriyot miulbo ang sunog sa kilid sa Mandaue City Hall kagahapon gumikan sa gitrabaho nga Christmas display. Nakuhaan og video ang panghitabo. Ang detalye ni Nico Sereno.
Fire extinguishing, fire extinguishing. Da, da, da.
Kuha kini sa gawas sa right wing sa Mandaue City Hall pasado alas 4 kagahapon sa hapon. Kalit nga miulbo ang kayo kilid sa bungbong sa antigo nga Presidential Building. Nagkapuliki ang mga trabahante aron mapawong kini. Tungod sa komposisyon sa nakaingon sa sunog, fire extinguisher ang gigamit aron makontrol ang pagsilaob. Niadto higayuna, busy ang pagtrabaho alang sa umaabot nga Christmas display. Sa ibabaw sa building, may mga nagwelding unta para sa magsilbi nga framing o bracket sa itaod nga giant ribbon sa edipisyo. Wa kuno damha nga sa ubos nga bahin diay gipamutang ang mga lata sa pintal nga gigamit sab sa repainting sa istruktura.
Kurat kami kay nanay nisiga sa ubos.
Pero katong mabintura, sir, kanang mga container na lang to ana.
Dilata kato mga lata.
Ah, dilata. So gidakop to.
Oh, gidakop. Tinimplahan mo daan yung container.
Ning spark to nya ning
Oh, gidakop. Gidakop kayo.
Nabi matagak. Kawahin na kayo sila. Pagkuha na nila, nangalatol na sila kanya. Pero magali na. Nakatawag din sa CDRRMO para makuha sa fire extinguisher. Good enough, dili water.
Aminado ang labaw sa Department of General Services o DGS nga nagtrabaho sa Christmas display, dunay pagpabaya sa personnel sa mga safety measures sa trabahoan. Maong misugyot siya og laing fire safety training nga himuon sa taga BFP aron mapahinumduman ang ilang mga trabahante.
Lesson learned nila, kay gipahinumduman man gud sila everyday.
So sila gyapon na workers ang patrabaho.
Yeah, kay wala man milain nga ikapuli. Another kanang fire kanang safety nga trainings, seminars.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.